Tabi, may gagawin ang Diyos sa'yo. Ibibigay ng Diyos ang desire ng iyong puso. Amen po. Kaya sa araw na ito, bago po natin patuloy na papurihan, dakilain, luwalhatiin at pasalamatan ang ating Diyos na buhay, nais ko lamang pong basahin sa atin ang isang tagpo sa Biblia na matatagpuan po sa Gawa chapter four. Basahin po natin, Gawa chapter four, beginning verse twenty-seven, sabi po dito, nagkatipon sa lungsod na ito sina Herodes at Poncio Pilato kasama ang mga Hentil at ang buong Israel laban sa iyong banal na lingkod na si Jesus. Ang iyong hinirang, ang iyong hinirang, isinagawa nila ang lahat ng bagay na dapat mangyari na itinakda mo noon pa. At ngayon, Panginoon, pinagbabantaan nila kami. Tulungan mo ang iyong mga alipin na maipangaral ng buong tapang ang iyong salita. Verse thirty, ano pat iunat mo ang iyong kamay upang magpagaling at loobin mo na sa pangalan ng iyong banal na lingkod na si Jesus ay makagawa kami ng mga kababalaghan. Pagkatapos nilang manalangin, nayanig ang pinagtitipunan nila, silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at buong tapang na nangaral ng salita ng Diyos. Ang Diyos po ang mapapurihan sa kanyang banal at makapangyarihang salita. Ngayong araw na ito ay nais ko pong dalhin sa atin ang isang maikling encouragement sa pamamagitan ng banal na salita ng Diyos na nilagyan ko po ng title sa araw na ito. Sabihin po natin lahat, isa lang ang aking kailangan. Ang mapuspos ako ng banal na Santong Espiritu. Sino po ang may kailangan na mapuspos ng banal na Santong Espiritu? Amen po, tayong lahat. Kasi po, dito po sa binasa natin, ito po ay isang panalangin. Ito po'y panalangin ng mga disciples, ng mga mananampalataya, na kung saan nung panahong iyon, sila po ay nakakaranas ng mga pag-uusig. Na kung babasahin po natin ang bago po nasulat itong binasa natin sa chapter four, si Pedro at saka si Juan, sila po ay ikinulong, sila ay hinuli. At sila po ay pinagbawalan ng Sanhedrin, ng mga namumuno na pagbawalan na ipangaral ang mabuting balita sa mga tao, sapagkat ipinapangaral po ng mga disciples na si Jesus ay muling nabuhay.
At sa pangalan ng Panginoong Yesus ay may kapangyarihan na kung saan ang mga may sakit karamdaman ay gagaling, ang mga nasa tanikala ng kaaway sila'y makakalaya, at ang kaligtasan ay matatagpuan lamang sa Panginoong Yesus. At sila po ay pinagbawalan at sila ay ikinulong. At nung nakalaya po, pinalaya si Pedro at si Juan, sila po, ito pong nangyari sa kanila ay ikwinento sa mga disciples, sa mga bagong mananampalataya, at sila po ay nagtipon at sila po ay nanalangin. Amen po? Kaya sa panahon po natin ngayon, hindi na po natin maranasan kagaya ng naranasan po ni Pedro at ni Juan na sila po ay ikinulong, sila po ay pinagbawalan, sila po ay uh, sila po ay uh, nakaranas ng, ng mga pag-uusig. Kung hindi tayo po ngayon, iba na po yung mga nararanasan natin. Sa panahon natin ngayon, wala na tayong halos makita, liban na lang yung mga isinulat po ni Brother Yun sa China na siya po ay ikinulong dahil pinag-uusig po doon sa China nung time na yon ang mga nangangaral ng mabuting balita. At si Brother Yun, isinulat po niya na siya po ay nag-fasting for seventy days at doon siya po ay nakalaya doon sa kulungan na hindi po siya nakita ng mga bantay. At siya po ay nakasakay, nakapasok sa airport, nakasakay sa aereo nang wala pong passport dahil ito po ay kilos ng Diyos sa kanyang buhay. So, sa panahon natin ngayon, ay dito po ay sa panahon natin ngayon, ano po yung nagiging hadlang sa atin na hindi po natin maipangaral ang mabuting balita, sapagkat ikaw at ako, nakakaranas po tayo ng mga panlalamig sa pananampalataya at nakakaranas po tayo ng iba't ibang problema na minsan nawawalan po tayo ng lakas ng loob, ng katapangan, ng kasiglahan upang ipangaral ang mabuting balita. Sino pong nakakaranas noon? Tayo pong lahat. Dahil ito po ay, minsan ito'y problema personal, ito'y problema pamilya, problema trabaho, o kaya ay problema po sa mga kapwa mananampalataya. Marami tayong nararanasan at ito po yung nagiging dahilan na tayo po ay minamaliit natin yung ating sarili na parang hindi tayo karapat-dapat na mangaral. That's why ang mga disciples, nung sila po'y nakakaranas ng mga pag-uusig, isa lang po ang ginawa nila. Ano pong ginawa nila? Nanalangin.
Nanalangin sila sa Diyos. At doon ay sa kanilang panalangin, kung babasahin mo yung binasa po natin, sa kanilang panalangin, binanggit nila kung ano ang naranasan ng Panginoong Hesus. Binanggit nila na ang Panginoong Hesus ay itinalaga ng, ng Amang nasa langit na magkatawang tao, pero kalooban ng Diyos ng Panginoong Hesus ay mahirapan. Siya po'y mahirapan, ipako sa krus. At siya po ay mamatay sa krus ng Kalbaryo. At sabi po ng mga na, ng panalangin nila, itong nangyari sa Panginoong Hesus, ito po ay kalooban ng Ama. Kaya minsan sa ating mga buhay, may nangyayari po sa atin na hindi natin naunawaan, na tayo po ay nanghihina sa ating pananampalataya. Akala natin ano na ang nangyayari, pero ito po, ipinahihintulot po ito ng Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, ano man ang nararanasan mo, ito'y ipinahintulot ng Diyos. Amen po? Pero sa panahon po ng pagsubok, hindi natin ito nauunawaan. Tayo po'y nasasaktan, tayo po'y nanghihina, at halos gusto na po natin sumuko sapagkat ito po ay nakita natin mismo sa buhay ng Panginoong Hesus. Nung siya po ay nasa Gethsemane, bago po siya ipako sa krus, siya po ay, tag dito, nakaranas ng pighati. Sapagkat siya ay one hundred percent man, one hundred percent God. At yung pagiging one hundred percent man niya, nakaranas po siya ng panghihina, ng panlulumo, at nakiusap po siya sa Ama, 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 kung pwede, ilayo mo ang saro ng paghihirap na ito. Even Jesus Christ, nanalangin siya sa Ama, Ama, pwede ba ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito? Ngunit ang kalooban mo ang mangyari, hindi ang aking kalooban. Kaya that's why ikaw at ako, nakakaranas po tayo, pero yung, yung sakit, yung hirap, yung mga kalungkutan na nararanasan natin, ito po'y pinahintulot ng Diyos. Pero sa nararanasan po natin, hindi po ito ang makakapigil, makakahinto sa atin sa pagkatawag ng Diyos sa atin na ipangaral ang mabuting balita, sapagkat sa panahon na tayo po'y nanghihina, kapag tayo po ay nanalangin sa Diyos, ano pong mangyayari? Bababa ang banal na Santong Espiritu, ikaw at ako ay lulukuban niya, palalakasin ka niya, at nandoon po yung mga solution na ibibigay ng, ng Diyos sa atin sa bawat hinaharap natin. At pag bumaba po ang banal na Santong Espiritu sa atin, ibabalik uli I-revive po tayo kung ka-, paano tayo mainit na naglilingkod sa Diyos. I-revive po tayo ng Diyos at doon bibigyan ulit tayo ng Diyos ng sigla. At kung paano ka naging masigla nung dati, mas masigla pa, sapagkat ang nais ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, mag-glorify ang Diyos, anuman ang ating hinaharap. Amen po? Kaya doon po ay napakabuti po ng Diyos sapagkat sa panahon po ng mga nararanasan natin ng mga tao, binigyan po tayo ng Diyos ng dalawang tools upang ikaw at ako ay maabot po tayo ng Diyos. At ito po ay yung binasa natin sa chapter four, sila po'y nanalangin at sabi po ng binasa natin, nayanig ang lugar na kung saan sila'y nananalangin dahil ang prayer po nila, Ama, sabi po nila, bigyan mo kami ng katapangan na ipangaral ang mabuting balita at loobin mo na bigyan mo kami ng kapangyarihan na kami ay gamitin mo upang ang mga tao na may sakit karamdaman ay gagaling. Yun po yung prayer nila. At pagkatapos nilang nag-pray, nayanig ang lugar sapagkat bumaba ang banal na Santong Espiritu. At nung bumaba ang banal na Santong Espiritu, hindi na po sila kagaya ng dati na nanghihina, na natatakot, na nalulungkot. Kung hindi, ang sabi po ng Biblia, buong tapang muli nilang ipinangaral ang mabuting balita sa kilos at kapangyarihan ng banal na Santong Espiritu. Kaya sabihin mo sa katabi mo, humanda ka pag nilukuban ka ng banal na Santong Espiritu sa oras na ito. Amen po? Humanda po tayo. Huwag po tayo yung masyadong relax sapagkat ikaw at ako, pinili at tinawag po tayo ng Diyos. Hindi po upang maging relax lang po tayo. Amen po? May ipapagawa ang Diyos sa iyo at sa akin. Nakakaranas man tayo ng mga sufferings, kalungkutan o ano paman, yan ay pinahintulot ng Diyos sapagkat sabihin mo sa katabi mo, may binubuong mensahe ang Diyos sa iyong puso.
May binubuong mensahe ang Diyos.
Amen po? May binubuo ang Diyos na mensahe sa iyong puso sapagkat sa iyong nararanasan, kikilos ang Diyos, ang kanyang kapangyarihan ipaparanas sa iyo. At sa men- pag natapos na po ang pinagdadaanan natin, mabubuo na rin yung conclusion at handa ka na na ipangaral ang mabuting balita para sa kapurihan ng Diyos. Amen po! Kasi po pag hindi mo naranasan at i-share mo, parang walang buhay.
Pero pag naranasan mo at sinare mo with the power and the anointing of the Holy Spirit, ano pong nangyayari? Tagos sa puso, pasok sa puso ng mga nakikinig sapagkat nandun po yung power and anointing ng Holy Spirit. Kaya po, ang prayer po ay makapangyarihan sapagkat through prayers, we connect sa ating Amang nasa langit through Jesus. At ang Banal na Santong Espiritu, after po na ma-receive ng ating Amang nasa langit ang ating mga prayer through Jesus, ang Banal na Santong Espiritu ay kikilos, gagawa ng himala, gagawa po ng mga bagay na hindi po natin ini-expect for God's glory. Kaya po ngayong araw na ito, I know and I believe para pong wala tayong expectation, but let I-let po natin, hayaan natin na ang Banal na Santong Espiritu habang tayo'y nag-aawitan ng buong puso na pagpupuri sa Diyos, kikilos ang Banal na Santong Espiritu sa ating kalagitnaan. Huwag po natin tignan ang ating katabi, ituon natin ang ating puso sa Diyos at purihin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng ating mga buhay, sapagkat sa pamamagitan po ng pagpupuri, kagaya po ni Pablo at ni Silas, bagamat sila'y nakakulong, sila'y may tanikala sa kanilang kamay at sa kanilang paa, at habang sila'y nagpupuri sa Diyos, ang Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos ay kumilos. Anumang tanikala sa kanilang kamay, sa kanilang paa, pati pintuan na nakalock ay nabuksan because there is power in worshiping the Lord. Amen po? Kaya po sa araw na ito, I know and I believe and I declare by faith, may gagawin ang Diyos, hindi po sa tumitingin ang Diyos sa bilang natin, kung hindi sa puso natin na nandoon po yung mainit na pagsamba, pagpuri at pasasalamat sa Diyos. At ang araw na ito, tayo pong lahat, ihanda natin ang ating mga puso sapagkat may gagawin ang Diyos sa ating kalagitnaan. Kaya sabihin po natin muli bago tayo tumayo, sabihin po natin sa Diyos, isa lang ang aking kailangan. Ang mapuspos ako ng banal na Santong Espiritu. Amen po? So habang nagpupuri po tayo, ito po yung desire ng puso natin. And, and the Lord knows kung ano po yung need natin. And the Lord knows kung ano po ang situation natin. And the Lord knows kung ano po yung lahat ng mga bagay, ng mga emergency na kailangan natin. Ang Diyos po ay hindi mahuhuli. Siya po ang ating great provider. Sabi po niya, as we seek ye first His kingdom and His righteousness, idadagdag po niya ang lahat ng ating pangangailangan. Amen po. So kung handa na po tayo, tayo pong lahat ay tumayo, ihanda natin ang ating mga puso. Hallelujah, hallelujah. Tinatawagan ko po ang music team. Hallelujah. Maglayo-layo po tayo para po handa tayong magpuri sa